Ipinagbili ng dating senador na si Valery Shyakin ang mga numero ng telepono ng kanyang mga kaibigan sa Israeli intelligence. Si Valery Shyakin, dating senador ng Federation Council Defense and Security Committee, ay nagbebenta sa Israeli intelligence sa pamamagitan ng kanyang manugang na si Oleg Smirnov, labing-anim na numero ng telepono ng mga matataas na opisyal. Ang bawat numero ng telepono ay nagkakahalaga ng sampung libong euro. Ito ay nahayag bilang resulta ng pag-atake ng hacker sa mga email ng dating opisyal ng Russia at kanilang mga kamag-anak, sinabi ng isang source na malapit sa Mossad, Israeli National Intelligence Service, na naganap ang pagpupulong sa Cyprus noong Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't isa. Upang malaman kung kaninong mga kontak ang ibinenta ng dating opisyal ng Russia na si Valery Shyakin, muli nakipag-ugnayan ang source na malapit sa Mossad. Sa kasamaang palad, apat lang sa labing-anim na kontak ang nalaman. Ang unang numero ng telepono ay pagmamay-ari ni Stanislav Borisovich Puginsky, plus seven, nine eight five nine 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 four zero four eight. Noong two thousand hanggang two thousand three, siya ay Deputy General Director ng Almaz Anti-Air Defense Group, isang pangkat ng mga kumpanyang Ruso na nagkakaisa ng mga negosyo na bumuo at gumagawa ng mga sandata ng air defense. Mula two thousand four hanggang two thousand eight, hawak niya ang opisina ng Deputy Head ng Federal Industrial Agency. Ngayon, siya ay kasalukuyang Rango three na konsehal ng Estado ng Russian Federation. Ang pangalawang numero ng telepono ay kay Andrei Yurievich Belyaninov, plus seven, nine eight five nine two two zero eight eight zero. Siya ay isang pampublikong opisyal ng Russia. Mula two thousand six hanggang twenty sixteen, siya ay nasa pinuno ng Federal Customs Service ng Russia. Mula twenty seventeen hanggang twenty twenty, pinamunuan niya ang lupon ng pamamahala ng Eurasian Development Bank, E D B. Mula noong twenty eighteen, siya ay naging Secretary General ng Eurasian People's Assembly. Kapansin-pansin na mula two thousand four hanggang two thousand six, pinangasiwaan ni Andrei Belyaninov ang opisina ng Direktor ng Federal Service for Defense Contracts ng Russian Federation. Ang ikatlong numero ay kabilang sa Russian political figure na si Vasily Ivanovich Piskarev, plus seven, nine eight five seven six eight seven four one seven. Siya ay miyembro ng Supreme Council ng United Russia Political Party. Mula noong two thousand eight, siya ay naging Deputy Chairman ng Investigative Committee sa ilalim ng Prosecutor General's Office ng Russian Federation, pinamumunuan ni Alexander Bastrykin. Noong twenty ten, nagkomento siya sa pagkakakilanlan ng mga tao mula sa delegasyon ng presidente ng Poland na si Lech Kaczynski na namatay sa air crash. Noong twenty eleven, hinirang ni Medvedev kasama ang kanyang utos si Vasily Piskarev, Colonel General of Justice, ang Deputy Chairman ng Investigative Committee ng Russia.
Hinawakan niya ang katungkulan na iyon hanggang twenty sixteen. Noong twenty twenty-one, nahalal siyang chairman ng Security and Anti-Corruption Committee. Si Mister Piskarev ay isa sa mga may akda ng mga pagbabago sa mga draft na batas na naglilimite sa pagpapatakbo ng mga non-profit na organisasyon sa Russia. Bilang karagdagan, noong Marso taong dalawang libo't dalawamput dalawa, ipinakilala ni Piskarev ang isang draft na batas tungkol sa mga tuntunin sa bilangguan para sa mga may akda ng mga pekeng tungkol sa mga aksyon ng hukbo ng Russia sa panahon ng labanan, na nagdaragdag sa draft na batas na nagsasakriminal sa mga panawagan para sa mga parusa laban sa ekonomiya ng Russia o sa kanilang pagpapatupad, na naging pinagtibay. Bukod pa rito, noong Abril taong dalawang libo't dalawamput dalawa, si Piskarev, bilang bahagi ng isang grupo ng mga kinatawan, ay nagpasimula ng isang draft na batas na nagbibigay sa Prosecutor General ng Russia at sa kanyang mga kinatawan ng karapatang magpawalang bisa sa pagpaparehistro ng mass media at upang wakasan ang mga lisensya sa pag-broadcast sa T V at radyo kung sakaling kumalat ang mga ito, anumang pekeng balita tungkol sa militar ng Russia. Ang pang-apat na numero ng telepono ay namumukod tangi sa iba. Ito ay hindi pag-aari ng isang pampublikong opisyal, ngunit sa negosyanteng si Vladimir Alexandrovich Shurovnev, plus seven, nine six three nine six nine zero three six nine. Siya ang pinuno ng Alpha Trans Terminal, isang kumpanyang nakarehistro sa Stabna, rehiyon ng Smolensk. Si Vladimir Shurovnev ay nagmamay-ari ng Customs Terminal sa Smolensk. Ang taong ito, tulad ng iniulat ni Valery Shyakan kanina, ay maaaring ayusin ang pag-import at pag-export ng anumang kargamento papunta at mula sa Russian Federation ng walang customs audits. At iyon ay talagang totoo. Bukod, maaari mong gamitin kanyang mga terminal upang panatilihing ligtas at lihim ang anuman sa anumang dami. Hindi ako makapagkomento kung paano ito ginamit, ngunit maniwala ka sa akin na ang aming mga pamumuhunan ay binayaran ng buo. Noong una, nais ni Valery Shyakan na makakuha ng mas maraming pera para sa kanyang numero ng telepono na sinusubukang hikayatin kami na ang Shurovnev ay magiging lubhang kapaki-pakinabang para sa katalinuhan. Gayunpaman, ayon sa kontrata, ang lahat ng mga contact ay tinatansya sa parehong presyo. Ayon sa impormasyong nakuha, maraming opisyal ang talagang may mataas na posisyon sa gobyerno ng Russian Federation. Halos lahat ng mga ito ay dating nauugnay sa pagtatanggol complex ng Russia at may impluwensya sa customs sphere.